At pati yung radical change ay hindi lang yan panawagan sa mga leaders, panawagan din sa mga Pilipino, sa ating mga mamamayan, na tayo mismo ay dapat maging mulat na sa kalagayan natin, na hindi lang tayo mananahimik, na naipaalam natin na tayo ay dapat ang makinabang sa ating pamahalaan at hindi ang iba. Kaya nga, kapag nakikita natin yung katiwalian, hindi dapat tayo tatahimik sa harap ng katiwalian. Maliwanag ang sinabi ni Rizal, si Rizal na yan, tagal-tagal na noon pa, na walang mga aalipin kung wala nagpapaalipin. No? Kaya nga ang panawagan ng ating mga obispo na magkaroon ng communal discernment, circles of discernment, na yung mga mamamayan ay nagtitipon, pinag-uusapan ang mga pangyayari upang magkaroon ng kamulatan at magkaroon ng desisyon bilang grupo. At ang desisyon na ito ay igagalang natin. No? So, yun yung panawagan. Kaya ang basa ng simbahan mula pa noong mga 1997 na ang nagbubuha siya ng sulat tungkol sa politika, na ang politika as the way it is being practiced now, no, is very disadvantageous sa ating mga Pilipino. Ano yung politika as being practiced now? Tulad ng patronage politics na nabibili yung mga tao. No? Tulad na ang politika natin na yung mga mayayaman lang, yung mga may kaya, pwedeng tumakbo. And they don't represent the people. Yung politika natin na parang business, na mag-invest ka ng malaki at babawiin mo yung investment mo na malaki yun. No? Kaya nga yung mga nakaupo yan dyan, na malaking ginastos, talagang babawiin nila yan. Hindi nila makukuha sa sweldo lang. No? Kasi ba may mga pamamaraan yan. So hindi na talaga paglilingkod sa bayan ang nangyayari sa politika natin. Kaya hindi na dapat baguhin ang sistemang yan. Ang gabay ng simbahan sa inyo, hinihikayat kayong tumakbo. Yung mga lay people na maayos yung intensyon ay tumakbo, gumawa ng grupo, makiisa. Ang kapatiran, magandang grupo na yon, makiisa doon. No? So tumakbo para may pagpipilian tayo, hindi pipili tayo sa dalawang masama. Nababantay natin ang boto para sa masama. <laughs> Nasayang din yung bantay natin. Para tapos ang mabuboto, sila-sila lang. Kasi wala na ibang bubotohin. No? Kaya kailangan tumakbo sila. Ngayon, hindi naman sasabihin ng mga obispo na ito yung botohin, ito yung botohin niyo. Pero palagay ko, ang mga tao alam naman nila, no, kung sino ang maayos na ang buhay. Sino ang maayos talaga ng mga tao. No? Kaya umaasa tayo at naniniwala pa kami na yung mga tao ay marunong bumoto. Basta lang may nakikita sila ng mga taong maayos na botohin. Dahil hindi natin pinapakialaman ng politics, naging madumi ang politika. At dahil sa naging madumi ang politika, damay din tayo lahat. Hindi naman sila-sila lang yan eh. No? Kasi buhay natin yan eh. No? Kaya ito hindi na dapat na madumihan. Linisin natin. Kung saan madumi, linisin natin. Pati malinis, punta tayo roon. No? Hindi ba na malinis na nasa labas ka?
Salitang simbahan na may dalawang kahulugan. Una, yan yung mga obispo, mga pare. Isa rin simbahan yung mga laiko. Totoo lang, sa lahat na yan, binubuo tayo ng simbahan. At ang simbahan ay may iba't ibang bahagi at may kanya-kanyang papel. Tulad ng mga obispo, tsaka yung mga pare, ang papel na ay magbigay ng moral guidance. Kaya talaga, magbibigay sila ng mga characteristics, no, ng mga mabubuting tao na dapat iboboto. Ang mga lay people, simbahan din yan, pwede silang mag-endorso at pwede silang tumakbo at pwede silang gumawa ng partido. Kaya yung hinahamon din natin na sana sa simbahan mayroong partido na talagang itinutulak, no, ang kabutihan ng mga tao. No, kaya mabuti niyang sinimula ng ang kapatiran, no, ng partido na sumusunod sa mga aral na para sa karangalan ng mga tao, ay dapat itaguyod at suportahan natin yan. No? So kanya-kanya papel. Kaya hindi dapat natin aasahan na ang mga parit mga obispo ang magsabi ito yung iboto natin. No, magbibigay siya ng turo na kailangan tayong bumoto, kailangan ng mabait na tao ay dapat tumakbo, no, ito yung mga katangian ng tunay na mga politiko, tunay na mga leaders. Tapos yung mga laiko magpapatakbo kung sino-sino yung mga tao ngayon. Kaya ay panawagan din na ang pagpasok sa politika ay isang bokasyon, isang tawag din ng Diyos. Kaya kung kayo mayroong kakayahan, ay kayo mayroong ganyang tawag ng Diyos, ay dapat tumakbo para sa kabubuti ng bayan. Para hindi lang ang tumatakbo ay ang mga taong ginagawang business ang politika. Ang ekonomiya natin, nakikita natin talaga ang Pilipinas ay mayaman. Ang dami nating resources. Ang problema lang, hindi nakikinabang yung taong bayan. No, dahil nga sa korupsyon at dahil sa masyadong pagpapahalaga sa mga foreign investors. At ang ating investment din ay masyadong export-oriented. No? Sa agrikultura na lang. Hindi na di-develop yung agrikultura, talagang agricultural tayo, ang yaman sa lupa natin. Pero at ang mga products pang binibigyan ng suporta ng pamahalaan, pinapahiram ng pera, binibigyan ng proteksyon, ay yung mga panlabas na produkto, yung mga saging, yung mga pineapple, mga asparagus, pero yung pa yung ating mga sa mais, no, sa bigas, sa kanin, no, na para sa atin, yung mga maliit na mga mangingisda para sa ating mga consumption, ay hindi nabibigyan ng proteksyon. Hindi nabibigyan ng tulong. Wala nang irigasyon na ginagawa. No? Ang ating mga vegetables, hindi ma-develop, walang irigasyon. Wala nang mga daan papunta sa mga lugar na nagpo-produce nito. At walang mga market, walang sistema. No? So, yun yung na parang we are producing for somebody outside, hindi para sa atin. Ganon din sa ating sinasabi nilang develop ng industriya. Ano namang industriya ang dinidevelop natin? Para ipagbili sa labas, hindi pangangailangan natin. At dahil dyan, tuloy tayo ay alipin ng foreign market.
At alipin tayo sa mangyari sa labas. At tulad ng nangyari ng krisis nung nakaraang Abril sa Mayo, no, na nagkagipitan sa bigas, tayo mismo walang mabili. Napipilitan tayo bumili ng malaking presyo galing sa Thailand, galing sa Vietnam. Dahil wala tayo. Hindi natin dinevelop ang self-sufficiency. Iyan nga nakakalungkot na sana ang ating justice system na diyan umaasa ang tao, pero parang dahan-dahan nakukurap na rin. No, yung narinig natin nangyari sa Court of Appeals, no, at pati yung sa Supreme Court, yung mga nakakatakot na naglalagay ang presidente pagkatapos hindi natin alam. Sana naman panawagan sa mga nilagay doon. Ang isipin sana nila ang kabutihan ng bayan na talagang katotohanan at hindi yung suhod na ibinigay sa kanila o kaya ang utang na loob nila. Ng utang na loob nasa bayan, hindi nasa isang tao lang, no? Kaya dapat may independent thinking. Pero yun ang nangyayari, parang hindi mo na maasahan. Sa totoo lang, ang bagal ng justice system natin. Kaya yung mga maraming mga mahihirap na tao dyan sa Manila City Jail, dyan sa Muntinlupa, ang tatagal ng kaso nila bago ma-resolve. Nung linggo lang, nagmisa ako sa Manila City Jail. May mga 11 taon na, 8 taon na sa bilangguan, hindi pa nasosolve yung kaso nila. No, ganun kabagal. No? So yan, sa mga mahihirap, tapos sa mga mayaman naman, wala namang nahuhuli pang malaki. No? Pati nga si General Garcia, no, nakuan, antay hindi pa makonvict-convict. No? Walang wala nahuling malaki. At ang lakas ng korupsyon, alam natin, nandiyan korupsyon, pero wala bang mahuli. So bakit ganyan ang ating sistema? So at saka lalong-lalo na, hindi lalabas ang katarungan kung walang katotohanan. Paano malalaman niyo kung sinong mali, sino hindi, kung hindi